Ang sikreto mga katribya po sa pagpapabulaklak po ng ating pan-December o yung pang-ani niyan, sikreto niyan, paglalagay po natin ng abono. Uh, isa po yan na ating uh, ginagawa kapag ka po tayo mga katribya ay magpapabulaklak ng pang uh, December, Agosto pa lang, matapos-tapos ang August, lalagay na po tayo ng ating pataba para meron tayong pang December. Yung kasing alaga natin ng uh, pang December, hindi pa po masyado itong ini-spray. Dahil yan, nakakatulong natin ang ulan. Hindi pa masyadong active ang mga insekto. Kaya naman, sinasamantala po natin na maglagay po ng ating abono para magkaroon tayo. Ang sikreto mga katribya po sa pagpapabulaklak po ng ating pan-December o yung pang-ani niyan, sikreto niyan, paglalagay po natin ng abono. Uh, isa po yan na ating uh, ginagawa kapag ka po tayo mga katribya ay magpapabulaklak ng pang uh, December, Agosto pa lang, matapos-tapos ang August, lalagay na po tayo ng ating pataba para meron tayong pang December. Yung kasing alaga natin ng uh, pang December, hindi pa po masyado itong ini-spray. Dahil yan, nakakatulong natin ang ulan. Hindi pa masyadong active ang mga insekto. Kaya naman, sinasamantala po natin na maglagay po ng ating abono para magkaroon tayo ng pang December. Although na meron pa rin po siyang mga nasisira na gaya po mga buko, pero majority pa rin po yung natitira. Sa madalit salita, mga katribya, hindi tayo gumagastos ng malaking gastos o pag-i-spray, minus na tayo dahil meron na tayong katulong yung ulan. Kaya yung ating pong mga ka-farmers na kung saan po ay nagsisipag-spray ng buwan po ng August, nagsasayang lang din po ng gamot. Kaya sinasabi po natin ito para ma-less kayo ng gastos sa inyo pong farm. Pero depende na sa inyo. Pag marami na po kayong, marami naman kayong gamot at malapit na pong ma-expire po ang inyo pong gamot, ay di gamitin niyo na sa kalamansi. Pero kung gusto po natin ng practical na pag-aalaga, sekreto niya para po magra-, marami po ang bunga ng ating pan-December, ang ating pong paglalagay ng abono. Kaya lang, Depende pa rin po yan sa abono na inyong inilalagay. Baka mamaya, meron kasing abono, sa halip na gumanda ang kalamansi, eh, dumidilaw. Sabihin, hindi akma po yung abono kanyang inilalagay. Dapat, titingnan nyo rin po mga ka-farmers po ang kalamansi po ninyo kung kinakain yung abono ninyo or hindi. Baka mamaya, gumagastos po kayo ng marami po pinagkakagastusan. Hindi naman po pala sumasapat o umiepekto sa inyong pong kalamansi. Sayang lang po ang inyong pagod. Sayang lang din po ang inyong puhunan. Kaya yun po mga ka-farmers, uh, marami po tayo nga pang uh, December dahil ito ay bunga ng ating paglalagay ng organic fertilizer. Di na po tayo halos mga ka-farmers naghahalo. Wala nang pong gumamit tayo ng ating organic, ay pinupuro na po natin. Eh, may pagkakataon, naghahalo pa rin tayo. Kung minsan, at pagka nakita natin na maganda na po ang resulta sa ating kalamansi, wala na tayong hinahalo po na sulfate. Kundi bagkus, pure na. Dahil kabisado na po ng ating kalamansi. Kaya ginagawa po natin, nag-aalis na lang po tayo ng ating sangang tuyo, uh, kung saan ay hindi naman po marami, konti lang. Hindi kagaya dati, marami po kong inaalis dito na sangang tuyo ng kalamansi. Pero tingnan nyo po, oh, yung ating pong pang November tsaka yung ating pang December, mga buo ang bunga. Sa iba, pagmamasdan po ninyo, marami na rin pong mga kupildong sira. Kaya napag-aralan po namin dito sa organic natin ginagamit, hindi po siya pala insekto. Kaya lang, pagka panahon po ng tag-araw, maobligado tayo mag-spray dahil nag-i-spray po yung kapitbahay. Kaya yung mga insekto, lilipat din sa iyo. Kaya yun po ang ating uh, assessment doon sa ating patabang ginagamit. Maganda siya magpabuko, magpakapit ng bunga. O, ayan, oh. Tapos, maganda rin siya sa dahon. At uh, yung tipo mo siyang lalo siyang bumabata. Kaya nga yung ating kalamansi sa, sa nating farm na tila baga papatay na, rumicover. Kaya ang dami pa ngayon bunga. Yun po yung nililinisan po ngayon ng aking bayaw, yung kanilang kapitbahay. Na ngayon dati gubat, ngayon ay uh, hinahawan na po nila. Dahil kasi mataas na presyo ng kalamansi. Kaya marami po tayo mga ka-farmers ngayon nagsisipag dahil yun na nga, matutuwa, may konsiderasyon, ah, mataas po ang presyo. Pero noong time na mababa, ay halos na hindi talaga lusungan. Ay marami rito sa amin, hindi na po nilulusungan yung kalamansi mula nung mababa na ang presyo, umabot ng four fifty, five hundred. Halos doon lang naman po naglaro yung presyo niya. Eh ngayon, may kumukuha ng six fifty, seven hundred. Yan. Eh, pagka po ang buyer ayaw magtaas ng kalamansi, technique na ginagawa natin, nag-i-stop tayo ng pitas. Eh, pagkakataon naman po natin yan para doon sa mga may kalamansi. Kasi nung panahong mababa, sila po ang namumunini. Ang buyer at ahente ang nagpipiesta. Pero pagka panahon naman na mahal ang kalamansi, ayan, may-ari na po ngayon ang nasusunod. Kumbaga sa kanya eh, pakiramdaman mga katribya. Pagka nakita po noong buyer na pitas na pitas ka na, ay babarating ka lalo. Pero kung ikaw ay mag-i-stop ng inyong kalamansi, ay susunod siya doon sa gusto mo. Kaya mang mahalaga, meron tayo nakaabang na pitasin. Ito naman po sa atin, nakuha na po natin yung marami. Eh, yung uh, inaabangan na lang natin dito mga ka-farmers, yung ating pang November, sigurado. Yung November and December ay makasakali na maglibo na. Baka nga itong pangalawang week ng October eh, maglibo na ang presyo ng kalamansi. Hari nawa, para naman lalong ganahan ang ating mga katribya, lalo ng sisipagan. Ay sa atin naman, lahat ng ating panahon, meron tayong bunga, lahat ng buwan. Nga, oh. Nakakatuwa naman po yung ating pang December. Oh, mga buo ang ating bunga buko.
Yan, yan po ang uh, technique mga ka-farmers. Kung gusto po ninyo na libre sa pag-aalaga o pag-i-spray kapag katagulan, sasabog tayo ng abono ang buwan ng Agosto. August or September. Yan po yung mga panahon na hindi po matakaw sa insekto ang kalamansi. Tapos, hindi pa siya hirap ang bunga. May nakasuportang pagkain. Yan po yung ating uh, ginagawa pagka panahon ng tagulan. Di rin tayo nag-i-spray mga katribya po ng pampunggos pag tagulan. Dahil sayado lang din po siya ng gamot. Dahil di naman po niya na pipigilan. The same din. Kumukonsumo pa tayo ng ating gastos. Okay, kaya nga sabi natin sa inyo, maliban na lamang kung marami kayong pera at pambili ng gamot, okay lang na kayo ay mag-spray. Pero kagaya naman natin, ay ito ang pinaka-the best, ang pagputol, ang pag-alis ng ating mga sangang tuyo. Para prevention lang natin, huwag mahawa at uh, panibago pong sanga uli ang ilabas niya. Yung ibang sariwa pa, yung bunga, di po natin siya inaalis. Hinihintay po natin po na mapitas muna. Kanapitas na, tsaka natin aalisin muna po yung punggos. Sayang eh. Dahil po pwede pa siya pakinabangan. Nakukuha pa natin ang bunga niya. Yan o. At tatanggal natin ng ating uh, mga sangang tuyo. Tsaka itong ating baging. Uh, shout out sa ating mga ka-farmers. Good news. Sana magtuloy-tuloy na ang taas po ng kalamansi, ang presyo. Para ganahan po ang ating mga ka-farmers, ang ating mga katribya.
Meron pa naman tayo rito pitasin pa. Hindi naman natin sinagad ang pitas, mga katribya. Ayan na. Kagandahan po ng ating gamot na ginamit sa herbicide. Tatagal bago tumubo. Oh. Kitang-kita po ang pagkalupa niya. Oh. Oh, di pagka malinis ang farm, magandang tingnan. Kapag ka wala yung mga sangang tuyo, mga katribya. Ayan, nakikita na yung mga maliliit. Ang mga ating pang December. Oh, ilang buwan yan, makikita ninyo malalaki na yan. Hindi natin ma hindi ka maiinip, eh, pitasin na yan. Eh, alam niyo mga ka-farmers, di man tayo nainip itong nakaraang buwan na September. October na. Ngayon, October na mga ka-farmers. Kaya lang marami pong mga kalamidad na nagdaan itong nakaraang September. Tapos itong itong October. So, ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin. Continuous ang buhay. At uh, sipagan lang po natin. Ay, yung ating patabang lupa. Ah, ito, pinabunutan natin itong hagingay. Ano, isang tuyo. Tanggal-tanggal, linis ng ating bakuran. Oh, pang November, December. Linis, linis natin.
Shout out sa mga may pitasin pa. Ayan. Sa mga nakakapanood po ng vlog natin, baka po ibibigay ninyo sa mababa ang inyong kalamansi. Ay mataas na po. Para do sa mga nagmo-monitor ng presyo. Ang lakad po natin ay six hundred fifty to seven hundred. Depende po yan doon sa size o sa ganda ng inyong kalamansi. Pagka po dihado na kalamansi ninyo, siyempre iba presyo nun. Pero pagka berdeng-berde, maganda ang presyo nun, mga katribya. Kaya depende rin yan doon sa klase. Kahit man po sa palengke, pag maganda ang klase ng kalamansi mo, masusunod mo yung gusto ng uh, inyong presyo. Pero pagka maraming natawag na bulutong at maliliit, maliit din po ang bayad. Kaya klase-klase rin. Kaya hindi ko muna sabi na gano'n ang presyo, eh yun na nga babayaran. Depende pa rin yan sa inyong ahente at buyer kung ano inyong napagkasunduan. At tayo ay nagpa-delay muna. Uh, sakali, magtuloy-tuloy ang taas, eh, yung natitira natin, makachempo. Yun lang naman. Kumbaga sa kawan ay nakikipagsapalaran tayo. O, sige, mga ka-farmers, ganoon na lang po. At kita-kita lang po tayo po bukas. Happy viewing po sa lahat pong mga katribya, sa mga merong kalamansi at meron pong ala, pag-aalaga, uh, inaalaga ang bunga. Tuloy-tuloy lang pagpapakain sa kalamansi. Pagka po ganito na po kalalaki ang ating mga puno, every two months po ang ating paglalagay ng ating abono. Para bawat buwan, meron tayong pipitasin. Kaya continuous na bunga na hindi isang beses lang ang ating pagpitas. Okay, mga ka-farmers, God bless sa inyo lahat. Bye-bye.